Yan po. Doon na rin pinalusot. So, sa iba ito na ah. Ayan, lumusot na dito.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, kumusta mga ka-shoot?
Kamusta, mga kabeshi?
Yan, at nandito po si Mami Janet. Pakain po siya kay Bobby.
Yeah.
At ako ay pinalabas ni Mami, may iniintay kami na
Converge.
technician na Converge yan.
Mm.
Dahil po yung aming P L D T ay okay naman. <laughs> Pero tapos na yung ating contract.
Oo.
Ito po yung aming P L D T yan. Yung wire na yan, papunta dito. So tapos na yung ating contract doon.
Mm.
Ay yan po ay one seven monthly.
Oo.
So nagtatry kami na lagi naman tayong wala dito. Wala naman tayong business na kailangan natin ng mabilis na internet, no?
Mm.
Kami po nag-upload lang sa YouTube, saka nanonood sa T V, yun lang. At mga cellphone lang ang gamit namin din.
Mm.
So nalalakihan kami since natapos na yung kanyang ano, contract na one seven per month. Gusto namin yung one three, meron silang one two nine nine. Ayan, ayaw po ng P L D T. Wala na raw yun. <laughs> Pero parang nasa website naman nila, no? So anyway, naghanap si Mami Janet ng iba, Converge. Try natin, guys. So ayun, si Mami Janet po dito sa lugar namin, nagtanong sa mga homeowners, kumusta ang Converge?
Homeowners.
Okay daw naman. Magkano, Mami, monthly?
One, nine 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 sa website, pero one one dahil may agent fee yata.
one thousand. Oo. At okay, at least nakatipid tayo ng almost five hundred monthly, no?
six hundred, five hundred.
Kala.
Seven, ah, oh, six hundred, daddy, kasi one seven eh.
Dito, oh, dito ko siya padadaanin, Mami.
Ah, sige.
Dito na.
Mm.
Na?
Mm.
Para dito po siya dadaan. Yan, dito po. Sa likod, katulad nitong, ito. Yan, katulad po nito, doon ko siya padadaanin. Tapos baba doon, Mami, ha?
Ah, ah.
Para nandito na rin yung wifi.
Ah, ah. At yung daddy ay ang kasama nun, may Cignal T V na rin siya.
Wow, may Cignal T V na tayo. So, hindi ko na kailangan to, tatanggalin ko na.
Oo. Tanggalin mo na, oo.
Yan. Kami po ay nag-aayos na unti-unti at ito po ay aming mga dadalhin sa Quezon.
Magulo tayo. Oo.
Dahil may order si Mami Janet na suka. Wow!
Salamat po.
Ay, sabi ni Mami, ay kailangan kasi to. Mai-deliver natin kaagad.
Oo.
So pagdating po namin ng Quezon, magagawa kami doon guys para ma-deliver natin kaagad sa Quezon. Papunta doon sa kanyang lugar, no? So magagawa po kami sa Quezon ng, ng suka.
Yan.
At yung may mga order po, message kayo para magawa na rin namin.
Yes. Pagbalik namin dito, bibili muna kami ng suka.
Mm.
Dahil ang suka po natin, katulad ng dati, ay by orders. Yan.
Saka fresh ang ating binibigay.
Yes. Mami, shoutout tayo dito sa... Naghihintay po si Mami Janet.
Shout out po kay Sir Romeo of Visayas, Antique Visayas.
Wow, layo!
Hi, Bobby!
Nakain po si Bobby.
Hi!
Umorder siya ng Heinz.
Hanes. At ito ay pangalawang order na niya.
Dami.
Una niyang order, Hanes din.
Yes.
So, sa Benta po tayo.
Okay. Ah! Pangalawa na yan?
Yeah.
Okay. Si Bobby po ay kakagising kaya huling kumain.
Hi! Hi!
Hi, Bobby! Nakakain na ang ma...
Hi!
<laughs> Kahit naman niya kahit galit.
Oo.
Nakakain na ang mami, ang daddy, ang kuya, ang nanay.
Oo.
Si Bobby na lang po.
Si Bobby huli.
Gawa po ng siya ay kakagising, hindi namin siya ginigising para kompleto ang tulog. Ayun, doon ko palulusutin, mami. Nandito na yung ating internet, ha?
Ah.
Para malapit sa computer, malapit sa T V, at saka malapit sa second floor.
Ah.
Ito kasi yung sentro talaga ng bahay. Dati po ay, yan, nagkalat po mga laruan ng bata. Dati po ay nandito. Ito po yung aming internet. Yan, ito po yung mga paninda natin. Lahat ay naka-plastic, mami.
Oo.
Wow, napaka-organized po ni mami. Lahat ay naka-plastic, guys, oh. So, ito yung ating P L D T. Kaya mahi-, medyo mahina rin siguro, mami. Natatakpan na doon, no?
Oo.
Yan. Kaya, dito natin ilalagay. Ano, Bobby? Okay na? Nakakain na, mami?
Yes.
<laughs> Oh, you're outside!
Si Andres Daddy ay ngayon niya na-appreciate yung mga gummies.
Yes. You're outside.
Binigyan siya ng Tito Tito Ron na at yung giveaway no sa Jollibee ay mga galing sa ano, yung mga Welsh.
Oo.
Opo, favorite ni Andres na ubos.
<laughs> Pakalaki na po ni Andres namin, mami.
Oo. Bobby, that's not yours. This is Kuya.
Oh no, that's for Kuya only.
Kuya dito. Kuya, Kuya, don't give to Bobby, huh?
Don't give to Bobby.
Bobby has a different biscuit. I will give different biscuit to Bobby. Oh, tinan mo itsura.
Not this one. This one is, this one is sweet.
Tinan mo itsura ni Bobby. Kaya bibigyan kita ng biscuit, you want? Yes.
<laughs> Galing no? Sagot yan. Saka kahit naiyak siya, galit. Pag sinabi mong hi, Bobby, hi. Nag-hi siya bigla. No?
Saka sumasagot kahit inis.
Mm-mm.
Suma yes.
Oo.
<laughs>
Tapos pagka nasa taas po kami at matutulog, sasabihin ni Andres, Mami, I want water. And then si Bobby, what do you want? Dede! <laughs> What do you want? Dede?
Ang bilis sumagot. Bobby, what do you want?
Dede.
Dede! Good job.
Good job yan, Daddy.
<laughs> Yan po yung dalawang boys. Don't go outside, ha? Don't go outside. Oh, Andres, go outside.
Yes.
<laughs>
Bobby, Bobby no option. Bobby Iwan.
Yes, Bobby iwan there. Dito na po yung team ng Converge. Andito na, Mami. Andiyan po si Mami Janet. Hinahanap mo si Andres, nandun kay Ate Dane. <laughs> Nung makita si Ate Dane eh, kaagad nagpapunta eh. At nandito si Bobby. Ayan po. At may merong malapit naman dito na box, ha?
Dapat pala yung Oh, na to?
Ayan o. Oh. Ayan si Sir. Dala-dala na yung box ng ano, Bida.
Sir, pwede pong magbayad na po sa
Yan, babayaran na raw. Yan po ay dalawa. Yung isa ay sa Converge. Iyan po ay saan?
sa T V po, sir.
Wow, kay Tricia sa T V.
Experience Hub po.
Gawa ng ito, hindi gumagana eh. Yung po ah.
Mm.
Luma. Lumang T V Plus. Lalagay ko dun sa lumang T V. Ayan po. May kasama siyang T V, T V box. Ayan. Na, ito po ay kasama sa package. Tapos ito yung mismong internet. Ayan. Ayos. Ayan, at dito po natin padadaanin sa gilid. Ayan po. Ay kinakabit na doon na.
Halika na, Andres, doon tayo sa kwarto na.
Oh no, bye-bye na Ate Dane.
Hindi. Pupunta silang Tagaytay.
Okay, Ate will sleep muna.
Bye-bye Ate Dane.
Bye-bye, Ate Day.
<laughs> Naggala si Andres doon saka si Bobby.
Abo, ayaw naman lumapit.
Nakikapit bahay na doon. Buti may box na doon ng ano ah, Converge.
Let's go.
Ano mo nga ito na? Tapos ka na.
Ayan po. Dito rin nila kinabit. So ito raw yung sabi ni sir na delikado. Maselan. Nababasag yung nasa loob niya. No, hindi katulad ng wire.
Yes, sir. Hindi po kagaya ng...
Yung, ang tawag dito, yung
Hindi po kagaya ng copper.
ayun, hindi siya copper po. Nababasag yan pagka niyabat ng mga dahon.
Nakakaskas po yun, sir, eh.
Oo.
Pag lagi nagantayan.
So, yun yung nawawala ng ano, no, paputol-putol na internet. Kaya maganda daw talaga dito sa bagong pwesto, at least clear. Ayan po. Itatali lang nila dito ah. Boy, do not apak the wire. Do not step on the wire. At yan eh, mabilis maputol ang loob. Doon daw nila ilalagay.
Bobby, not nice, okay?
Hindi kaya maano yan, makapal yung semento na yan. <laughs>
Matigas, sir.
Oo.
Matigas nga, sir.
<laughs> Ayan po yung ating parcel, kinukuha na. Matigas, no?
Grabe, tigas ang pader dito. Ito mo yung dulo.
<laughs>
Ha?
Matigas daw yung semento. Pagka ano may, baka may kasya dito. Bumao na yata.
Wala na rin luma. Meron. Meron din. Okay, okay. Okay. Ayun nga yung concrete doon. Kaya ko, natutulo na ulit nun eh.
So boss, meron ako. Try mo nga. Baka sakali. Pagka ganyang, yun yung mga libre lang sa ano eh, malambot yan.
Hmm, mabilis mga ito, no?
Dapat bibili kayo ng ano, ng ibang bit.
Ano mo?
Tagos agad.
Oo.
Tagos agad daw. Tingnan mo, isang ano, isang kalabit pa lang.
Isang diin lang mo.
<laughs> Makapalang, makapalang yung palitada eh, no? Makapalang yung palitada.
Ayan, sir.
Pero pagka nadali mo na yung palitada, malambot na.
Lusot agad yan.
Oh, ang lalim agad eh.
Kuha mo na to. Kuha na ako ng ano. Bili nga tayo niyan.
Oh, ito yung pre na bit na yung kanilang drill. Bilog eh, oh. Oh, nabilog. Pagka ganitong mga pre talaga, malambot yan. Kailangan bibili ng bit. Bumili rin ako niyan online eh. Doon nila itatali. Baon talaga eh.
Well, palitan mo yung ano, para papaluwag ko.
Yung mas malaki.
one hundred plus lang naman yung bala niyan eh.
Oh, mura lang yan. Baka eighty lang bili ko dyan. Dyan sa labasan, madami.
Sir.
Ayo, salamat.
Mainit, medyo mainit pa.
<laughs> Napakinabangan pa. Ayan, matibay oh.
Ano, ma parang plastic.
<laughs>
Kung binibenta lang talaga yung barena lang, yung bala wala.
Oh, barena lang yan. Yun, wala yan. Yung mga free. Tatabi ko na po. At least ano, napakinabangan nila. Para hindi na sila bibili sa labas. Pagka itong mga free na to, mahihina talaga. Mabilis mabilog. Kaya kailangan bumili ng bit. Ito po, tatlo na nabili ko. Iba-ibang size.
Yung parang ito eh.
Ito po lagi lang nandito sa sasakyan ko. At uh, nagagamit ko sa probinsya. Bayan po si Bobby. Saka ang nanay.
Saan ang dadaan?
Hi, Bobby.
Saan ilaban?
Hi.
Saan ilaban? Saan ilaban?
Tuwan-tuwa siya.
It's okay, Mama. Hindi naman siya kasya dun.
Hindi lusot.
Hindi lusot.
Yan ano.
<laughs>
Bobby.
One week daw, mami. One week before mapalitan ng password. Before pwedeng palitan ng password.
Let's go, mommy. Let's go, mommy.
Let's go where?
Bobby.
Bobby is there.
Let's go up.
Hi, Bobby.
Let's go up, mommy. Let's go up there,
Hi.
Go,
mommy.
Say hi, Bobby.
go up. Go up to Nanay. Nanay is there waiting for you.
Secret meron dito.
Go.
No, I have E E, Daddy.
Yeah, dito ako.
Eh, you have E E?
Oh, yes.
Ma.
Dami.
Are you done, E E? Not yet.
Not yet.
Hmm.
<laughs> I also need to sleep.
This one's too heavy. The one's too heavy one.
Ayos.
Heavy, yeah.
Hindi naabot ang ano, ano, truck ng basura.
Ah, hindi na sir.
Taas na niyan. Mas mababa pa nga yung ibang ano eh, gawa dun eh. Oh. Gawa ng P L D T, ah, ng ano, Meralco.
Ang alin, Daddy?
Yung iba mababa. Pero hindi rin naman abot.
We do. What do we do? One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hmm, ano ba na? Tigas na dito.
Ayan po, okay na.
Tigas na siya.
Bali, papasok na nila sa loob.
Hindi, tatakbo ko dito.
Ano mo, Kim? Kim?
Oh.
Ano tanggal? Tigas na.
Ayan, lumusot na.
Ah, uh, yan eh. Tama ng konti.
Ayan po.
Dito.
Doon na rin pinalusot. Ito, sa iba ito na ah. Ayan, lumusot na dito.
Okay na ito parang J B dito. May loop ka na dyan? May cable tie ka?
Ah, ito, may pamerienda ninyo, boss. Sa labas na lang kayo magmerienda.
Sige po, dyan na lang po sa Thank you, sir.
<laughs> Bigay ko sa kasama mo.
Thank you, sir, ah.
Sa labas na lang magmerienda. Walang merienda dito. Ayan po.
Ano ba, sir, parang J B?
Okay na.
Ah.
At uh, sineset up yung ano, yung T V. Ayun na, T V box. Hmm. Nag, uh, ano lang, nag-update. Ayan na, may Sky T V na.
Hindi, ito na. Sige.
Sky T V.
Okay na.
Ayan na. Meron ng mga tao.
Sige pa.
Okay na.
Thank you, sir.
Okay, salamat po. Meron pa daw silang kakabitan sa pook na isa pa. Ayos. Yan, thank you Lord. At yun po, yung kinabit. Bayo na. Papasok sa loob. Tapos ay dito. Yan. Nakabutas doon. Pagkatapos ito, doon din pinasok. Papunta sa likod. Yan, doon lumabas. Ayos, at least malinis tingnan. Magulo lang yung aming mga gamit. Kami po ay unti-unti na ni Mami Janet nagpe-prepare ng aming mga dadalhin. At kami doon niya mag-uunda sa Quezon. Yan. Ito pong lumang T V Plus, doon ko ikakabit sa taas. Yan, doon sa T V sa taas.
So yun po mga ka-shoot, at tapos na yung pinapag-ayos ni Daddy na pagpapalit ng from P L D T to Converge, at sana ay okay po ang aming Converge. Based naman sa ating mga ibang homeowners ay okay naman daw po. Yung iba ay kapitbahay ko lang din ay naka-Converge din.
Kumbaga may nag-ano ka muna.
Nag-survey, survey, check, check muna.
Oo. Meron kasing area talaga na yeah, oo, nawawalan.
Walang signal, oo. Nawawalan. Kaya so far okay naman daw sa amin dito sa Verona.
Isa naman ang P L D T talaga, mami, sa pinaka stable.
Stable internet connection.
Ang problema lang, ang mahal nung kinabit sa atin na yun.
Oo, mahal nga.
Tapos tinatry natin mag-downgrade, lagi silang not available, hindi.
Hindi pwede, oo. Unless na magre-reapply ng bago.
Kaya nga, yun. Pagkatapos ng Converge, saka tayo, ano,
Re-apply ulit. Para mas mura. At ayun nga mga kabeshi, bale naubusan din ng diaper yung dalawang bata. Kaya ako po muna ay mabibili sa Save More at nagpasama ako dito kay Daddy. Tulog pa po si Andres at si Thomas ay makulit. Sabi ko po kay Mama Sonia, inga-, iwanan ko na lang muna at hindi ko na isama ngayon. At para kasi si Thomas, Daddy, hindi na natulog ng nap time, hindi na natulog ng tanghali.
baka hyper, no?
Usually, dalawang beses siya matutulog. Apo, kanina po napakakulit. May mga nagkakabit, oh, ang kulit. <laughs> Pero yung mga nagkakabit, sabi, ma'am, ang cute po. Nakatingin kay Thomas. Eh, Thomas kasi, sunod-sunod doon sa kuya kung saan magpunta, sunod-sunod si Thomas. So, yun, let's go. Andito na kami sa Save More. Mabilis lang po kami dito.
Ha?
Yung marami na raw ang kukunin ni Mami Janet, maramihan. At kami po'y pauwi ng probinsya. Bukas, bukas ay para ano, bukas-bukas ay para abot na ito doon. Mahirap maghanap din doon, no? Ay, Mami, bibili ako ng ano, ilaw para doon sa gate.
Yan si Daddy, tinetest yung ilaw. Pwede na yan. Yan po ay ipapalitan namin yung pundido sa gate.
No?
Yung maliit lang, oo.
three watts lang to.
three watts.
Ito na po lahat. Bibili ni Mami.
Ito na kami. At ayun po si Bobby, napaka-cute. Bobby! Naantay po kami, oh. Hindi na talaga nakatulog.
So we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen, since what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Two Corinthians four eighteen N I V.